Kag sa numero uno sa mga balita subong nga adlaw. Nagapangaman na sa karon ang Provincial Health Officer batok sa ginakabig nila nga secondary outbreak nga mahimo matabo sa mga evacuation center kag sa mga lugar nga apektado sa paglupok sa Bulkan Kanlaon. Suno sa kay Dr. Girlie Pinunggan, ang Provincial Health Officer, yara sa La Castellana ang mga tiglawas sang Department of Health nga magapatigayon sang test sa mga source sang tubig sa evacuation center kasubong man sa mga barangay nga apektado sang paglupok sang bulkan. May donation man nga tubig ilimnon, pero ang ginagamit sa paghugas sa mga pinggan kag pagpaligo sa mga evacuees ang gikan sa tubig sa mga evacuation center. Gani luyag nila mapasiguro nga safe man ang tubig nga ginagamit. Luyag nila malikawan ang gastroenteritis, pag-ubo, kag sore throat, kasubong man allergies, ang pila sa mga namonitor nila nga dala man sang baho gikan sa sulfur emission kag tuga man sang ashfall. Tungod man sang congestion ukon kagutok, indi malikawan ang paglatnanay. Gani suno sa kay Pinunggan, ila ginapasiguro ang regular nga pagpatuman sang consultation.
Ato to subong ang amon nga team, together with DOH, Western Visayas, no, ma-conduct sila sa water testing, no, so makuha sila sources, kag lantawon kung ano pag itong kuwan, kay ang problema to subong mga water sources. So, ginabantayan namon ang secondary outbreak, no, especially sa evacuation center. So, that's why kung pwede ma-avoid ta ina, no? So, ma-kuwan kita, so, mga water sources, kasi mga gastroenteritis naman to yung kabataan. Tapos, binutok man sa evacuation center, kung may respiratory problem, mag-aaknanay naman sila.